Uy, baka mag-alarm na yung smoke detector natin. <laughs> Na yung smash burger ni Owie.
Bacon jam burger.
Mm.
Diba?
Sarap naman yan. Special, oh. Mm.
<laughs> Hirap lang isara.
<laughs> Mm, smash na niya. Ano ka na, we? Burger scholar. <laughs> Hi guys, meron kaming bagong binili, oh. Mga pampatulog essentials. Ay! <laughs>
Kita ba?
um,
Maganda yan sa gabi.
mm-mm.
When it's all dark.
What's up guys? Punta ako sa auntie ko ngayon. Walking distance lang naman. May kikain lang. <laughs> Walang pagkain sa bahay. Off ako ngayon, isang araw lang. Si Nika na-cancel pero pinabalik. So tutulong lang siya for admissions. And bukas uh, magka-duty kami. Alright guys, another day, another dollar na naman. So kaka-clock out ko lang. It's uh, seven thirty-five na rito. Ganon kasi magbigay ng report dito. Minsan, kung saswertehan ka, uh, isa lang yung pagbibigyan mong nurse sa buong group mo, group ng patients mo. Pero kadalasan dito, ini-split-split nila eh. So, bibigay ka minsan apat na nurses, nangyayari pa limang nurses. So, dun tumatagal yung report. Maswerte ka na kung dadalawa lang nurse yung pagbibigyan mo.
Pero ang pinaka mabilis lang talaga kung update lang, kunwari uh, siya yung kapalitan mo kanina, pagpasok mo ng umaga, tapos siya ulit kukuha ng group mo. Mas mabilis yun. Minsan ano lang eh, last bowel movement lang yung sasabihin mo eh. Tapos sabihin mo wala lang change, wala naman pain. Ganun lang. So yun, off na ulit, three days. Makakalaro na naman ng tennis. At lumalamig na pala dito guys. It's uh, fifties outside. Yan. Ito yung pinaka-inaantay natin. Kahit gaano ka ka-busy, pinakamasarap talaga yung pauwi ka na. Parang di mo na nga maalala lahat ng mga pinagkabisihan mo eh. Pag pauwi ka na. Alright guys, tinayo na yung ano namin. Tinayo na yung Christmas tree namin ni Madam. Ornaments niya. What's up guys? So day off ko ngayon. Hindi ko alam gagawin ko. Wala magawa. Kanina nag-exercise lang ako. Uh, home workout. Si Nika may pasok. Si Utol ko may pasok din. Last day of the week niya, Friday. Weekends naman wala siyang pasok eh. Um, samahan niyo na lang ako. Hindi ko alam kung anong trip ko ngayon. Kung kakain na lang sa labas or maglalakad sa, sa D C. So yun. Ang perfect ngayon sa labas guys. Hindi ganun kasobrang lamig. Blue skies. Ganda lang. Alright. Um, gusto ko lang pag-usapan natin to, no? Awareness na rin to guys. Para sa mga nurses natin dyan, lalo na sa Pilipinas pa. Bakit maraming natatakot bumalik mag-bedside? Lalo na, kunyari, um, pumasa na kayo ng N C L E X, tapos naghanap kayo ng ano, employer or agency. Tapos sinasabi na ano, gusto nila bumalik ka ng bedside bago ano, bago ka, bago tumuloy yung ano, yung, yung sabihin natin D S two sixty or basta bago tumuloy yung proseso ng ano sa application mo. So hindi naman automatic yung response natin ay ano yun, no? Parang ah okay sige madali lang yun. Karamihan sa atin ang Ang response kapag ganun ang sinabi ng employer, ah, ganun po ba? Deep inside us, parang ayoko na sana bumalik ng bedside eh. Bakit nga ba? Ano, anong, ano nga ba ang mga kinakatakutan natin? O ano mga nurses na sabihin natin matagal nang walang bedside experience or wala, zero talaga yung bedside experience from uh, pagka-graduate nila. Bakit nga ba? Pag-usapan natin to. Ibang iba na talaga yung vibe. Talagang ano na, fall na. Iba na rin yung mga kulay ng mga dahon. No? So yun guys, ang una talaga dito, no, um, sigurado ako, ano yan, uh, horror stories. Yan. one hundred percent may mga barkada kayo. Sigurado ako after graduation, nagkita-kita kayo ulit, yung mga ibang barkada mo na nag-work na sa ano, nagwo-work na sa sa hospital. Uh, nagkita-kita kayo, tapos yung may mga kakapwa rin siya doon na mga ano, mga nag nag-work na rin sa hospital. Alam mo, nagkikwentuhan lang sila ng mga bad experience nila. one hundred percent yun lang talagang pinag-uusapan nila. Maski sino, maski sino talagang ano, maski sinong barkada nyo na nagwo-work sa hospital. Yan ang pinag-uusapan, yung mga katoksikan ng mga ano nila, mga chief nurse, yung pambubuli ng mga ano, ng mga senior nila.
In half a mile, turn right onto East Diamond Avenue.
So, doon pa lang parang nai-intimidate ka na na ano, no? Na parang wala na, parang hindi na ako magbe-bedside. Hindi na ako magbabalik sa hospital. Parang binan mo na for life yung pagna-nursing. Yun ay kung nasa ibang field ka. Parang ako noon, um, nagme-medical transcription ako noon. Um, mahirap kasi makapasok sa hospital noon eh. Kaya pag yung kasama ko yung barkada kong ano, from college na ano, nagwo-work sa hospital. Dalawa sila, dalawa silang classmate ko. Ganun laging laman ng pag-uusap nila, ano, yung mga katoksikan sa trabaho, minsan kaumpisa pa lang ng trabaho, ano na, ang dami ng challenges na ano, yun ang mga pinag-uusapan nila. Tapos pinag-uusapan nila yung papaano yung papaano yung trato sa kanila ng mga ano nila, mga chief nurse nila, paano yung trato ng mga ano, ng mga senior nila.
In a mile, turn right onto East Diamond Avenue.
Ganun nga.
So yun.
Continue on East Diamond Avenue for half a mile.
So dumating yung time na narinig mo sa employer mo na kailangan may current bedside experience, tapos nagfa-flashback sa'yo yung mga ano, yung mga kwentuhan ng mga barkada mo na experience sila sa hospital na ano, na parang mentally draining sa'yo na tanggapin na parang grabe, papasok ako sa ganung mundo, parang ayoko nun. 'Di ba? Isa yun sa mga ano eh, fear natin. Yung expectation ng isang, alam nyong nag-e-exist na toxic environment na na no choice kayo kung hindi kailangan talagang balikan or hindi, hindi man balikan o oh, kailangan talagang mm, ano, dumaan sa buhay nyo.
In one thousand feet, turn left onto South Summit Avenue.
Pangalawa, yung fear natin kung bakit um, ayaw natin bumalik sa pagbe-bedside. Which, alam natin talagang ano, alam talaga nating hindi nakakabuhay yung ano, yung sahod sa ano, sa hospital.
At the light, turn left onto South Summit Avenue, then turn right onto Old Town Avenue.
Sabihin natin, uh, nasa, may iba kayong trabaho ngayon, uh, you're earning, sabihin natin, fifty thousand pesos pataas. Mataas na yon para sa, para dyan ha. Tapos compared mo sa papasok ko sa isang private hospital na hindi ko alam magkano na sahod ngayon, no? Sabihin natin ten thousand to, to fifteen thousand per month. So an- ano san, san, san makakarating yun? Yung sahod na yun, lalo na kung may pamilya kayo, may kailangan kayong buhayin, may kailangan kayong pakainin, may kailangan kayong suportahan. Syempre nakakatakot, no, na na ano, na kailangan yun, yun ang gawin mo bago, bago mag-U S. Eh hindi naman anytime soon makakapunta ka na agad ng U S eh.
Take the next right onto Old Town Avenue.
So ano, yun, isa yun sa mga kinakatakot natin. Yung paano natin bubuhayin yung pamilya natin. Yun na, na yun nga, paano tayo, paano makakabuhay yung salary sa hospital kung nire-require ako ng current bedside experience.
Continue for one and a half miles.
Marami, maraming ano, maraming Filipinos na yan ang situation kung bakit parang ano sila, fifty-fifty talaga sila mag ano, bumalik sa bedside. And pangatlo, yung ano, yung fear na Baka kalawang na sila. Kasi sabihin natin, graduate kayo two thousand six or hanggang two thousand ten. Tapos wala na talaga kayong experience na ano sa hospital from na nagpag-graduate nyo hanggang uh, ngayon. So alam ko yan, yung kinakatakot nyo na wala na kayong alam, ang huli nyong alam yung ano, yung, yung clinical rotation pa noong college, 'di ba? So natatakot kayo makipagsabayan sa mga ano, sa mga bata, mga newer generation ngayon or mas bata sa atin na ano, na bihasa, na parang parang feeling nyo eh mapapahiya kayo kasi alam niyo yun, mas matanda kayo, matagal na kayong graduate, tapos feeling nyo dapat alam niyo yun, na, na nakikipagsabayan pa kayo sa kanila kasi parehas naman kayo mga nurses. So isa yun sa mga kinakatakutan talaga natin, no? Yan. Na hindi na tayo makasabay sa mga ano. Natatakot tayo mapahiya kasi ano na kasi natin yan eh, kultura natin yan eh. So paano na? Paano namin ma-overcome yung itong mga fear na to? Alam nyo guys, um, there's no other way talaga eh.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Quince Orchard Road.
There's no, promise, there's no other way. Pero isipin nyo na lang talaga, alam nyo yun, ito yung tinuturo sa inyo eh. Ito yung tinuturo sa inyo talaga na ano eh. Bago mag-U S eh. Lakas talaga ng loob eh. Promise. Isipin nyo na lang kung talagang kailangan nyo bumalik ng ano no, ng bedside. Isipin nyo na lang na kung ina-expect nyo na parang mabuli kayo dun o ano. Isipin nyo na lang na yung mga tao dun, yung mga ma- makakatrabaho nyo dun, eh nag-umpisa yun, nag-umpisa rin sila sa walang kakilala. Lahat sila dumaan sa ganyan. At saka ano, i-treat nyo na lang as parang ano, ang pagbabalik ng ano, ng bedside ay parang manonood lang kayo ng horror movie. Na alam nyo naman nakakatakot, panonoorin nyo pa. Alam nyo naman nakakatakot, tatakutin nyo pa sarili nyo. So ganun lang din, wala, wala masyadong pinagkaiba yun sa manonood kayo ng horror movie.
So, ang isipin nyo na lang, experience na lang, kumbaga parang kung mangyari, edi mangyari. Tingnan natin kung, kung anong bang coping mechanism na magkakaroon kayo kapag na-experience nyo to, 'di ba? Um, ang pagna-nursing minsan parang naiisip ko ay parang ano na rin siya eh. Parang growth, parang development sa sarili kung paano mo kakayanin tong mga situation na to.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Prince Orchard Road.
Pero actually guys, hindi naman palaging mahirap ang situation sa hospital eh. Sa umpisa lang talaga yon. Ganda nyo yung pakikisama nyo. At ano lang, galingan nyo lang sa ano, sa na mag, mag-catch up sa mga ano, kailangan matutunan nyo. Once na masanay na kayo sa routine sa hospital, walang wala na lang din yun. Baka mamaya pagtagal nyo dun, kayo naman maging bully eh. Na sana hindi mangyari, no? Pero para sa, para, para sa mga nanonood na ano, na mga nurses dyan, na mga medyo may ano na, alam nyo na, may edad na, na nagagawa nyo to sa mga bago, is pla-, please sana tigilan nyo.
Continue on Prince Orchard Road for one and a half miles.
Kasi, alam nyo, minsan, ano lang eh, kayo rin, ka-, kayo rin yung gumagawa ng ano eh. Yung mga bully dyan ha, I'm talking about ano ha, yung mga bully na nurses dyan ha, na ano ha, na they, they, they eat their young. Kasi alam nyo, um, yung mga bago, wala naman talaga yung sinilang para kayanin tong trabahong to eh. Ang dami sigurado dyan yung mga ano, yung mga bago-bago sa ospital. Alam nyo yun, yung may mga kinakausap sila na ano, na mga kakontsaba nila na, oh, tignan mo yun yung bago, hindi alam yung hypertension, no. Sasabihin niya, ganito, ganito, ganyan, ganyan. Hindi niya alam na ano, na may fever na tong, antong pasyente na to, sasabihin niya yung temperature, ganito. Alam niyo yun, parang siraan pa. Alam niyo kasi yung mga bago, you have to nurture them for them to help you. Kasi kapag hindi, kapag na-discourage yung mga yan, aalis yung mga yan, at tumatanda na yung generation nyo, wala nang papalit. Sino na? Sino nang hahawak? Sino nang papalit sa ano, sa staff? Wala na. Kasi tinakot nyo na lahat eh.
The left lane to turn left onto Maryland one nineteen South.
Ayan ang mahirap kasi sa ano eh, sa kultura ng nursing natin dyan sa Pilipinas eh. Or yung lahi natin kasi parang ano talaga, nag-i-exist talaga yun guys. Yung nursing, Filipino nursing is parang ano eh, hierarchy.
At the light, use the second from the left lane to turn left onto Maryland one nineteen South.
Parang, parang mafia system eh. Pag bago ka, ikaw yung, ikaw yung no choice eh. Ikaw yung, ikaw yung titiklop talaga yung buntot eh.
Kasi kung hindi mo yun gagawin, kawawa, kakawawain ka eh. Kailangan talaga matigilan to eh. Kasi alam niyo yun, parang yung bago sa hospital, marami rin sitwasyon sa buhay yan. Siguradong kailangan lang talaga nilang gawin to kasi experience at para magkaroon sila ng alam mo, mas magandang buhay in the future kasi mag- mag-a-abroad. Eh kung tatakutin niyo na ngayon eh, ano eh, wala na eh, baka ano, lalo pang um, mapasama yung ano, yung decision nila. So kailangan support-support lang. Pero ang hirap kasi sa atin, sino pa ba natitirang taong ganun, no?
In half a mile, turn right onto Kentlands Boulevard.
Meron pa naman siguro, pero ano, karamihan talaga ano eh, tatlo na yung ano eh, tatlo na yung sungay eh. Parang ganun eh. Pero yun nga, yung sa mga ano, sa mga natatakot dyan at ine-expect na ganito yung mai-encounter nila, alam nyo, lakasan nyo yung loob nyo. Babaunin nyo talaga yung lakas ng loob niya yan dito sa Amerika. Kasi kahit naman dito sa Amerika, ano eh, hindi naman din nawawala yung mga taong ganyan eh.
At the light, turn right onto Kentlands Boulevard.
Kaya may, may tinuturo talaga sa atin, sa buhay natin na ma- may ma-encounter na ganyan sa ano pa, sa Pinas pa lang. Para matutunan nyo kung paano nyo, paano kayo makakope sa mga ganyang situation.
In eight hundred feet, at the traffic circle, take the third exit onto Market Street.
Yan, yun. Yun talaga yung babaunin nyo, yung lakas ng loob. Pero yun, uh, I hope na nag-gets nyo yung point ko. Medyo sabaw lang din talaga ako magkwento kapag nagmamaneho. Alam niyo, nagpo-focus din tayo sa daan eh. <laughs> Pero sana nag-gets nyo yung mga sinabi ko. Lakasan talaga ng loob and ano, ituloy nyo yan. Minsan madali lang naman din makipagbarkada sa mga Pilipino eh. Mga ibang bully dyan eh. Minsan pakainin mo lang ng lumpia yung mga yun, titigil na yung mga yun eh. <laughs> Diba? So guys, dito ulit tayo sa Kentlands Market Side. Dahil ako ay kakain na lang. Actually guys, gusto ko sana mag-D C ngayon. Kaso lang, mas okay kung bukas ko gagawin yun, Saturday, weekends. Kasi mas mura yung pamasahe and libre yung parking sa ano, sa metro.
So ayun guys, ang ending, dito ako sa panipuri ko. Mag-isa. <laughs> Alam ko guys, yung iba sa inyo dyan na nasa Pinas pa lang, yung pagpaplano ng pag-a-Amerika eh, siguro fifty percent or sixty percent ng mga nurses eh, yung the fact lang na gusto talaga nilang makapunta ng Amerika, pero yung reality ng ano ng trabaho, yung culture ng trabaho dito sa Amerika yung nakakalimutan nila na bigyan ng pansin. Kasi kasi gayon nga eh, uh, minsan influence din sa ng environment eh. Uh, iba talaga yung parang nandyan lang kayo nag-iisip na nasa Pinas versus na nakarating kayo dito sa Amerika. Kaya ano, keep on watching ano, yung mga vlogs ng mga ano, mga Pilipino na nurses dito kasi marami kayong mapupulot sa kanila. Lalo na sa mga, yung mga pamumuhay dito sa Amerika. Promise guys, makakatulong talaga kapag current yung bedside ano nyo, practice nyo kasi ano, para ano, sa pamumuhay na lang kayo mag-a-adjust dito in majority kasi yung trabaho halos konting ano na lang yan eh, konting konting familiarization na lang yan eh, dahil kasi halos parehas lang naman yung galawan eh. Iba lang yung mga brand ng mga gamit, mga ganon, konting adjustment lang. Ako guys, malaking pasasalamat ko na ano, nanggaling ako sa isang lugar na ano, hindi diverse. Kasi ano, um, dumating na ako sa point na nasanay na ako sa ganun mga ganun ka ano, kausap ng mga tao. Hindi na ako natatakot maski anong lahi ang ano kong kausap ko. So ayun.